Mula rito sa kailaliman, marami akong nakikita at naririnig. Hindi ang mga pangarap ng tao, kundi ang kanilang mga lihim na gawa. Mga kilos na kahit sa dilim ko, tila may sariling itim na kulay. Kamusta naman itong ingay sa itaas? Hindi gawaing maayos na pagpapalit ng luma sa bago, kundi paggiba. Walang pasabi, walang papel na pinirmahan ng batas ninyo. Basta mga materyales na pinaghirapan, kinuha lang. Ginawang scrap. Parang mga buwaya sa tuyong ilog, sinasakmal ang mga nalalabi. Walang pahintulot na paggiba, sinundan pa ng pagnanakaw. Tsisk, mga nilalang talaga. Akala nila, walang nakakakita sa dilim ng kanilang gawa. Pero kahit sa dilim ko, kitang-kita ang dilim ng kanilang kaluluwa. Ang kawalan ng galang sa pag-aari, ang paglapastangan sa proseso. Mas madilim pa minsan kaysa sa aking kaharian. Hayaan mo sila. Ang bawat yero na ninakaw, bawat batong giniba ng mali, may bigat yan dito sa ilalim. At balang araw, bawat gawa ay siningil. Ganyan ang batas, hindi lang ng inyong mundo, kundi pati ng mundong hindi nyo nakikita. Gigibain na parang walang halaga. Pagkatapos ano, nakita ko mula sa mga ugat ng lupa ang kanilang paglilikom. Hindi basura ang pakay, kundi ang mga yero. O, yung mga bubong na minsan ay nagsilbing silong ng pamilya, ngayon ay tangay na parang nakitang pulot.